Lapitan ka ng mga girls, ganyan.
Wala ba kayong mga kamay para lumakas ang loob ni Pakboi?
Nagulat ako kasi nung ginamit ko pa, lalo ako nilapitan ng mga girls.
Alam mo, Tim,
Yeah.
Malaki, malaki viewing angle.
si Pakboi,
Ah.
comment lang, lively, pero grabe to mag-ride.
Oo. Aha.
Akala nyo lang joke lang yung pagmumotor sa kanya, pero hindi. Sobrang galing din ito magmotor.
Oh, yan.
Nagmomotor talaga siya.
Teka lang, curious ako, bro. I've known you for so long, napapanood ko yung mga vlog mo. Of course, you've been known as Pakboi. Pero can you share to us, anong pangalan mo talaga, bro?
Jason.
Jason. Bagay na bagay yung pangalan. Okay, Jason. Or Mr. Pakboi, no? Masishare mo ba yung experience mo dun sa Bicol? Magkakasama kayo, no? Dun sa carbon na helmet na nilo-launch natin today.
Actually, as a professional drag racer,
Yeah. <laughs> The crowd went crazy. <laughs>
Professional drag racer!
Oh, bro.
Based on my experience, simula nung ginamit ko kasi yung helmet na yon, hindi ko rin alam, pero ang lakas makahatak kasi. Makahatak ng mga girls.
Kailangan ko yata niyan, bro.
Actually, kailangan nyo talaga to kasi simula nung, lalo na pag nakasuot sa ulo mo, lalapitan ka talaga ng mga babae.
Oh. Nakakapogi, kumbaga.
Nakakapogi talaga.
Ay, eh, <laughs> yung ano, yung aerodynamics, bro, naramdaman mo ba yon?
Asan?
Yung lightweight, yung performance na pinagkakatiwalaan ng mga ARC racers?
Then, tulad nga rin nung sabi ni AGC kanina, wala akong naramdaman na pain sa neck ko, which is past 9 days.
Oh.
Wala akong naramdaman ng ngawit. Sobrang gaan talaga niya and yun nga, sobrang lakas ng mga pogi.
Eh, parang hindi mo naman mararamdaman yun, bro. Kada bababa ka yata ng helmet, ng motor, may nagmamassage sa'yo eh.
Kasama na rin yung mga fans natin na ano, kasi alam nila galing kami sa long ride.
Yun.
So, pagbaba talaga,
Massage.
Ayaw mo tumigil!
minamasahe.
Yeah. <laughs> Ayun. Eh, bro, para sa mga kapwa natin rider out there on the road, marerekomenda mo ba itong ginamit mong helmet na to?
Well, highly recommended ko para sa mga rider natin na iba, rider natin dyan, lalo na yung mga mahilig mag-track. Then, sa sobrang lightweight kasi talaga niya is magaan siya dalhin. Ha?
<laughs> Ano daw? <laughs>
Wala ka na. Wala ka na.
Okay. Lastly, bro, before you go, May gusto ko bang i-promote? Saan ka namin naabangan? Saan ka namin mapapanood?
Well, actually, andito lang naman ako on my family, Evo Helmet Philippines, and then syempre Team Gravity main page.
Ayan. Social media mo, baka gusto mo promote?
Ayan, syempre, alam niyo na kung sino to.
Ayan.
Ayan, Asian Pakboi here.
Okay. Kayo, wala ba kayong mga kamay? <laughs> Thank you, bro.
Maraming maraming salamat.
Thank you, Jason. Nice to meet you.
Pero King kasi, hindi lang mga lalaki yung kasama ko nung nag-ride kami pa Bicol. Siyempre, kasama ko din itong mga nagkagandahang lady riders ko.
Nakita ko nga. Nakita ko nga, Steph.
And meron din kami gustong hingan ng kanyang impression.